So hi mga ka-vloggers, nandito ako ngayon sa adventure na ito ay dito sa Gintong Pakpak. So samahan niyo ako mga ka-vloggers. See you! So yan mga ka-vloggers, nandito na nga kami sa Gintong Pakpak. Papasok na kami guys. So let's go, akyatin namin yung coffee shop doon, kung ano pang mayroon doon na makikita namin. So samahan niyo kami mga ka-vloggers. So see you! Yan si Kuya Noel.
Hello.
Yan.
Guys, ang dami ng bakante nila ngayon, no? Hindi kamukha ng dati, wala nang araw.
Beautiful flowers. Yan guys. Alaga akong gamot. Personal. Layo kami ganun. Ayan na. Isa pa kami.
Si Tarzan iniwan na kami. Saan sana siya nakarating.
Ay mga ka-vloggers! Nandito ako ngayon sa bahay ni As. Nandito yung pusa ko na si As natulog. Yan. Oh, yan. Ang ganda dito guys. At maaga pa kami dito namasyal. Ito yung dragon ko. Yan, dyan muna siya. Yan. Nice!
Muna kami.
Halika te.
Ayan guys, nandito na naman kami.
So mga ka-vloggers, yan, nandito ako sa native cottage. Yan guys, mga native yan guys. Yan. Guys, mountain.
Ayan si Madam guys. Ini-inspection niya yung kanyang hacienda.
Ayan.
<laughs>
Halika dito te.
Ayan, yung bibisitahin niya yung kanyang banga guys na kung linalagyan ba ng laman nila kuya. Yan. Sino yung nakaano dito guys ng banga?
Banga. Yan. Ito yung banga guys.
Yan yung gamit nung ano nung araw.
Banga. <laughs> Maganda dyan.
Inuman.
Daming bunga oh. Yan, daming bunga. Yan.
Yan ang kubo namin. Diyan kami mag-stay mamaya.
Dinalaw namin yung aming mga kubo.
Yan. Nakikita ko yung ano ko, farmhouse. Yan.
<laughs> Ang aming asyenda.
Oh, dito te. Dito ka te.
Ang ganda ng aming asyenda, guys.
Yan guys, akyatin ko yung cottage ko. Mamaya dito ako ma-stay mamayang gabi. Dito ako matulog. Yan. Dito. Ito yan.
Oh.
So, mamaya dyan ako matulog mamayang gabi. So yan, mga ka-vloggers. Ito yung river nila dito. Yan. So mga ka-vloggers, tapos na kami sa ikot-ikot namin dito na area na ito. So, thank you for watching and see you my next video. Bye!